So, ayan guys, nagbugha ang aking magaling na asawa guys. Ayan yung mga kahoy nila guys. Parakata yan guys. Hmm. Malakas ng hangin dito sa amin guys. Ayan, makulimlim ng kalangitan namin guys. Ayan guys, oh, tingnan mo yung flowers guys. Ayan, ayan guys. Ang ganda diba? Ang ganda ng kulay. Gustong gusto ko yan guys. Ayan. Favorite colors ko yan guys. Ayan. Oh. Ayan. Ayan guys, favorite colors ko yan. Kasi wala na kasi kaming ano guys, wala na kaming panggatong. Eh bukas may pasok na siya guys. Kaya ayan, pinaano ko siya guys, pina pinaano ko siya guys, pinasibak ko siya ng kahoy. Kasi ang ano yan guys, matigas guys. Tapos yung ano namin, matigas kasi yan guys, ang laki. Kaya hindi ko kaya. Yung maano lang kasi sa akin guys, yung maliliit yung sinisibak ko na kahoy guys. R! R! Video kami dali. Dali na kay magguwang ko ikaw. Ayan guys. La, si J R la. Lagot na dyan bata. Ila. Wag na sa punay mong cellphone. Wag na sa imong cellphone.
Tama mo video.
Imbes.
Magunsa man ka. Ka kan yung ako.
Oh. Dali.
Ay, kailangan mo sa mo.
Kaning kawayan mo, kaning kanon. Ha? Ato bugaw na to nimo?
Abaga tidlong?
Kabutan sa sila ni dito kato na dan kan.
Day, bukasan ang mga nilabhan kay nang lupad na. Ang lupad na ito na paingon nila kuan.
Dan.
Dana sa daan, day. Oh, pwede ni butang dito?
Hmm?
Dito?
Dito ras kuan. Ay kuan ato bang.
Sa?
Alingan na na.
Aman. Dili ra?
Wala dito pikas dano. Bantay lang.
Ano sa ko?
Una dito na yung
Dera sa papa rin.
Ma? Langgana sabay?
Ha?
Langgana.
Ay ay sana dai diha oh. Kay para mamana.
Picture ko rin kung kahoy na kung punit ko na ka. Oh, ay sabi ay ra lang ay. Parang ikuan screenshot.
Ano ma? Ubos ma.
Yan guys, may bunga na yung saging guys. Ayan. Ayan. Ayan guys, oh ayan. May bunga na. Ayan. Yung ano ko guys, ano ng mga labada, ayan. Aman ko di ay.
Ay go man kadiha ka makatangka.
Ayan guys. At ayan pa guys, yung bibiyakin niya guys. Ayan. Ayan pa. Ayan pa guys. Ayan. Naubusan kasi kami ng paggatong guys kasi hindi siya ilang ano guys, ang ilang linggo hindi siya nakaano ng panggatong. Kaya inutusan ko siya guys. Kasi bukas wala, may pasok na siya guys, hindi na siya makapang ano. Hindi na siya makapang Walong kaklaro mo na siya. Oh. Guys. Ito yung village namin guys. Ba guys, nakaano guys. Basta ganito sa probinsya guys, ano. Yung